Gusto mo ba na siya ay sobrang mababaliw sa kakaisip sa'yo at ikaw lamang ang pakakaisipin niya bawat minuto? Lalong-lalo na na malayo kayo sa isa't isa at, at bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo. Kaya kung gusto mo na ikaw lamang ang pakakaisipin niya bawat minuto, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang buo ng dahon ng laurel at isulat sa dahon ng laurel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, sabay mong tupiin ang dahon ng laurel at ang papel na sinulatan mo at ilagay sa ziploc o kahit na anong plastic na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At pagkatapos mo nang masilid o malagay ang papel at ang dahon ng laurel, ay maglagay ka lamang ng kahit kalahating kutsarang asin. At pagkatapos, hawakan saglit ang ritual, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa tulong nitong ritual, ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin. Kahit saan ka man magpunta, ay ako lamang palagi ang pakakaisipin mo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, iipit itong ritual dyan sa bulsa mo. Kahit saan ka man magpunta, basta ilagay ito sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. At paniguradong bawat minuto, pakakaisipin ka ng taong mahal mo. Basta magtiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At pwede mo bulungan itong ritual paminsan-minsan kung may time po kayo. At kung gusto mo nang ihinto ito, ay itapon mo lamang itong ritual, pwedeng sunugin ang dahon ng laurel at ang papel. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.